Okay, good morning mga mare. Hello. Papakita ko sa inyo yung mga nahuli namin laruan na naman Ibo kasi yung nandun sa bahay na yun ay pina amin na silang pinalaya dito. Pero meron kaming bago. Ayan o, crab ni Ibo. Pet namin ito. Tsaka isang fish. Kasi ito ay gagawin niyang pet ng ilang araw tapos papalayain din. Yan, tingnan mo anak yung crab mo, oh. Ayan siya. Ang ganda-gandang Manila lang dito. Tapos, itutour ko na rin kayo, mare, dito sa lugar namin dito sa Suba. Ayan siya, oh. Ang ganda, no? May tubig. Tapos, papakita ko sa inyo. Dahan-dahan ha, kasi. Ayan, oh. Baka mahulog ang ating camera. Teka lang, mga Mars. Iwanan natin ang ating tsinelas. Ayan. Ayan, ang anak ko, oh. Naligo muna siya. Ayan, oh, daming fish, oh. Nakikipaglaro siya sa fish. Ayan. Tingnan niyo mga mare. Ayan yung paa ng mare niyo. Ayan, oh. Tingnan niyo yung mga nilalang dito. Diba? Ang ganda. Sobrang ganda. Ayan, daming isda. Dami nakakalaro ni Ibo. Ayan. Ayan yung iba. Ayan, tingnan niyo yung lugar ko, oh. Ayan, medyo tatawid ako dito. Lulusong na lang ako sa tubig. Ayan, mare mo. Ayan. Gandang nilalang. Kasi doon, uh, doon, maalon eh, malakas yung alon. Low tide ngayon, kaya naglalaro dito si Ibo. Kasi hanggang dyan mamaya yan. Titignan talaga niya yung fish niya. Ayan. Tutor ko kayo dito sa Suba. Ayan. Yung isda. Isda, Mars. Ayun. Ayan, diba? Dami talagang isda. Ganda, no? Pag masipag ka dito, daming ulam. Hmm. May mga seashell pa. Ayan. Daming isda. Mare, oh. Ayan. Habang ako'y nagtutour sa inyo, si Ibo ko, ayun. Si Ibo. Kaganda naman talaga. Tingnan mo, may mga, merong kwarto-kwarto yung tubig. Ayan.
Dito. Pag stress, dito kami ni Ibo nagre-relax. Tinitingnan namin itong mga tubig, tapos yung mga isda. Tinitingnan namin yung kanilang paglangoy. Nakaka-relax naman kasi talaga siya. Ah, diba, Mars? Yan, oh. Yan. Sobrang gaganda nila. Okay. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo, oh. Yung mga isda andyan. Ayan, oh. Grabe, no. Ganda, oh. Ganda ng mga nilalang. Ayan. Ayan, nakita ko yung tubig. Ang ganda. Ako talaga yung nature lover. Ayan, mga mare. Ano kaganda dito? Ganda-ganda. Ang dami pang isda, oh. Sobrang gaganda. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan pa uli. Ganda. Ayan. Ayun, doon yung bahay namin, Mars, oh, doon. Ayan, doon. Doon, Mars. Ayun, doon banda. Ayun yung aming bahay-bahayan. Sa inyo bahay na. Bahay ni nanay pala. <laughs> Nakikitira lang kami. Ayan. Ayan yung mga mare, oh. Ayan. Ayan, oh, diba? Mm-hmm. Hmm? Malalim yan, Mars. Mo. Ayan, oh. Lalim, no? Ganda naman talaga siya. Ayan. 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 Ayan, mga mare, hanggang dito na na muna ang aming video ni Vivo ngayong araw. Hanggang susunod na lang uli. Okay, di ba? Bye-bye for now. See you next day. See you tomorrow. Thanks for watching. Bye-bye.